I-endorso na sa Malungon Municipal Police Station ang investigasyon kalabot sa pagkawala sa duha ka mga individual nga pulos mga residente sa Jansan. Sumala ni Police Colonel Nicomedes Ulayvar Jr., Direktor sa General Santos City Police Office, nga subay sa ilang gihimong makuti nga investigasyon sa pagkawala nilang Roberto Galio, 40 anyos, nga trabahante sa Waste Management Office, ugigala higala ni Ining si Manuel Abelia Jr., residente sa Barangay Mabuhay, Jansan, migawas nga dili sa Jansan na itabo ang pagkawala wala sa mga naisgutan, inay na niya sa besenidad sa malungon sa Rangani Province. Kado ang grupo, mao na karon ma'am, kado giingon nga na ilang boss nga may tawag, kay na delivery sa construction, ilang gisundan sa hardware, then paingon sila ang delivery, paingon sa malungon. Uh, di, wala punta maka... Maka tutok o gasa na pita sa walungan kaya wala mong sa iyong asawa pamilya. Pero uh, nai, mga uh, reports na nakitaan pa mismo sa kadtong ilang gimirindahan og nag-snack sila didto actually hing execute gani ka kami David pa nga kakita gyud mismo ato gipakita ilang picture nga dinhi aon base sa gipakita ang affidavit sa kapulisan nagpatala na usab matud pa mga kabanay sa mga naisgutan sa Malungon Municipal Police Station pipila kaadlaw human wala na makauli sa ilang pinoy anan sila Galio og Abelia Koordinita sa Rangani Police Provincial Office para mukadak uh, silang investigation pod, Then ito pong i-encourage ang pamilya na ma-coordinate pod sa Sarangani Police Provincial Office para po matutukan dito ang missing person na nahitabo sa Walongon area. Pero anyway, nag, uh, doon ta sa itong report, ma'am, nag ta. Ang ato pong part, ato uh, pong ibuhat din. Isigit po gabinabit ang atong mga witnesses nga sa mga hitabo. Gisulayan sa news team nga makahinabi ang usa sa mga personay sa hardware asa giingong ulahing giadtuan sa mga nasampit una pa man ni biyahe padulong sa malandag sarangani province og base sa impormasyon nga gipadangat ni alias Carlo nahibulong sila sa naitabo og ilang gan nga wala sila gihimong transaksyon ngadto sa mga nasampit pwede matud pang himuong pamatuod ang CCTV footage nga makasulti nga anang adlawa. walay transaksyon ang maong hardware kanila hindi mo na akong kalibugan nga nung sakuan ninyo pangitaon nga wa man na ni Ngad ang ilang track, wala po na ni Ngad Tudri. Okay. So kanang mga ipangbangkit nila nga pangalan, wala na ni Ngad Tudri, wala na nagtransaksyon sa mua. Ang malibog lang ko kay nganong diri sa mua pangitaon na unya ang, ang ilahang report last nga sin daw ha dito daw unahan sa may batumilong sa may kambingan. Nakita mm -hmm. pa daw na sila dito. So okay. ang pwede lang din makatubag ana ma'am, ang tag-iya sa track nga ilahang ikuyugan, Oh. Pili okay. ako nga hardware kay wala man may transaksyon ana. Kahibaluang mao na kini ang ika-12 kaadlaw nga namising silang Galio o Gabelia asa paday nga galaaw ilang pamilya nga naa sila sa maayong kahimtang ug makauli sa ilang Pinoy anan. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.